Hello! Hello? Hello, Pau.
It's the same old story being told inside my head.
Hala, nag-ano ka dito?
I'm too shy
Wait. <laughs> Hindi kayo nagsasabi. Ba't di kayo nagsabi?
Tara na, surprise.
Surprise? <laughs> Surprise! Ay. Hindi, pasok ka. <laughs> Diyan kayo. Ano sila kuya? Hindi mo kasama?
Andun sa labas, pinauna lang ako dito.
Ah. Tara.
Hello mga ma'am and sir, welcome kayo sa aking channel. Ang Mam Fler's Channel, for today's video, pag-usapan natin ang isa sa matagal nang namimiss na Kalingap Love Team. Ang EdPau, nakaluwag-luwag sa schedule sa kanilang pag-aaral sina Edwin at Pau Pau, lalo na si Edwin, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Kalingap Rab na i-vlog ang dalawa. Medyo nagulat si Rab sa naging sagot ni Edwin nang kumustahin niya ito. Sagot ni Edwin, nagchat-chat naman daw sila at nagkikita. Natawa pero nagulat si Rab, dahil di niya raw alam, sana raw ay nagsasabi ito kay Rab kung sila ay magkikita. Hala ka Edwin, bakit di ka nagpapaalam? Hihihi, joke lang po. Sinamahan nga pala ni Kalingap Rab si Edwin dumalaw kay Pau Pau at sa pagkukwentuhan ng dalawa ay nalaman natin na ito palang si Edwin ay may sakit sa puso. Kita sa mukha ni Pau ang pagkagulat at pagkalungkot. Maganda ang sinabi ni Pau kay Edwin tungkol sa kalagayan nito. Tara mga Kalingap at muli nating pakinggan.
May sakit ka sa puso?
Oo, meron.
O ba't kay... Napacheck up mo na ba yan?
Doon sa ano, sa hospital, sa Mindanao.
Wala ka.
Okay lang kasi ano, sa'yo naman yung puso ko eh.
Seryoso kaya yung sakit mo? Dapat nag-iingat ka, hindi mo pinapabayaan yan. Mag-ano ka, anuin mo na yung ano mo siya, health. Siyempre, gusto ko rin mag-focus ka sa school mo. Kaya kasi ano, nabalitaan ko na hindi mo daw inaayos sa school.
Kaya ano, nawala na akong focus sa pag-aaral kasi ano, simula nung nakilala kita nung nagka-love team kita is, para yung focus ko na sa sayo. Ganun.
Ako pa pala yung salarin eh. <laughs> Dapat pala di ka muna nila. At nag-aral ka muna.
Pati nga ako na ano ko eh, na nagtaka ko ba't ang dami-daming babae sa mundo, tas ikaw yung, alam mo yun, nagustuhan ko.
<laughs>
Ganun bilis, parang ramdam kasi ano, full na ako sa'yo. Ganun.
Pero ano, syempre seryoso naman ah. Yung love kasi, tas ano, relationship andyan lang yan eh. Pero yung opportunities, lalo na ngayon, dapat ikunin mo lang ng kunin yan. Kaya huwag ka muna mag-focus sa ano, Sa love. Sa future mo muna. Kasi ano, paano ba? Alam mo kung bakit nag-iwas ako sa'yo?
Bakit? Sige na po kasi ano, may na rin ako maya-maya eh.
Hindi, ano, sige, seryoso kasi. Siyempre, kahit kasi nalaman ko nga na may gusto ka sa akin, ganyan. Ayoko naman na parang basta-bastahin na lang natin, di ba? Kaya, siyempre, ayoko mawala ka sa focus. Kaya, ganun. Yun, ayoko nga mawala ka sa focus kung bakit nandito ka sa Daet. Kasi, siyempre, alam mo naman ba't pinapunta ka dito, no? Para mag-aral ng mabuti, ganyan. Kaya, ayoko naman masira yung focus mo dahil sa akin. Kaya kahit nalaman ko na ganun nga, syempre dapat maayos pa rin yung mga desisyon natin, di ba? Pag-isipan mabuti kung dapat di mo kalimutan ba't nandito ka.
Tama.
Kaya yun.
Hayan po mga kalinghap, narinig natin ang napakagandang mga payo or words of encouragement ni Pau kay Edwin. Galing ni Pau, matured na matured ang pag-iisip, so nakita natin na nag-aalala siya sa kalagayan ng kapartner niya na totoo naman dapat wag baliwalain ang sakit sa puso. Traidor ang sakit na ito, walang pinipiling edad, so ingat Edwin. Nakapag-aalala rin naman talaga dahil itong batang ito'y laging pagod sa school at syempre sa farm, di ba bawal sa may sakit sa puso ang pagod. Stress at puyat, so ingat talaga Edwin. Maganda rin yung sinabi ni Pau na wag munang seryosohin ang feelings ni Edwin para sa kanya dahil ang love andyan lang naman. Unahin o i-prioritize ang paghahanda sa future, pinaalala niya kay Edwin kung bakit lumipat si Edwin. Ito ay para makapag-aral, at nalaman din natin sa pananalita ni Pau na medyo umiiwas siya ng konti dahil tila na-fall na si Edwin. Medyo naapektuhan ang pag-aaral ni Edwin dahil lagi nga raw niyang naiisip si Pau na ikinalungkot ni Pau dahil parang nakasira pa siya sa pag-aaral ni Edwin. Ngunit biglang bawi ito nang sabihin niyang wala ng problema sa kanyang studies. Natawa ako sa sinabi ni Edwin, baka pwede naman daw pagsabayin ang pag-aaral at sagutin na siya ni Pau, hahaha si Edwin talaga. Mga bata pa naman kayo, tama si Pau, yun nga lang love team lang sa vlog na apektuhan ka na, what more sa totoong buhay pa. Hi ang Ed Pau, magandang panoorin ng mga kabataan ang mga sinasabi ni Pau kay Edwin, nakaka-inspire at may mapupulot kang aral. Tama siya, aral muna kayo Edwin kasi nandyan lang naman ang love. Hanggang dito na lang mga kalinghap ang ating kwentuhan. Please like, share and subscribe my YouTube channel at hit the bell button para updated po lagi sa lahat ng ating mga kwentuhan. Ingat po tayong lahat and God bless.